Isang mapagpalang araw na naman sa ating lahat, mga gagayem.
Yan na guys, yay!
Dito sa video na ito, gagawa ako ng isang perimeter fence para maproteksyonan ang mga aalagaan naming African Love birds para masigurado na ligtas sila mula sa mga pilyo naming mga alagang aso na sina Scout, Mixie at Brownie. Masyado silang wild pag nakakakita sila ng hindi nila katropa, maski ararawan o ipis, di nila tinatantanan hanggat hindi nila nahuhuli at gawing laruan ang mga to. They are so playful. So far, silang tatlo pa lang naman ang biggest threat para sa safety ng mga aalagaan na African Love birds. Pero hindi pa kasali dito yung daga tsaka yung snake, ahas ba? Kasi konti pa lang naman yung population ng mga inaalagaan na ibon. In due time siguro, pag malaki na yung population ng mga ibon, pwede na silang maka-attract ng iba pang predators gaya ng snake at daga. Pero sa ngayon, dahil konti pa, kaya hindi ko muna sila maikukonsider na threats base sa aking sitwasyon ngayon. May alaga din kaming pusa na nagngangalang Mingming, pero takot din siya gumala sa bakuran dahil alam niya na hindi siya magiging ligtas. Kaya si Mingming hindi siya threat para sa mga ibon. Actually, may mga iba't ibang disenyo ang ginawa na ng mga masters natin sa pag-aalaga ng ibon. Meron naman yung mga nakahanger lang o nakasabit yung mga kulungan para hindi maabot ng mga predators gaya ng aso at pusa. Meron din namang gumagawa ng mga mini aviary at talaga naman na mapapawaw ka sa aesthetic design ng mga ito. Depende naman ito kung ang purpose mo maging breeder o yung typical lang na hobbyist na mag-aalaga ka lang ng ibon na tamang chill-chill ka lang dahil hilig mo nga ito. Pero kahit ano pa man ang plano mo, maging breeder o hobbyist na chill-chill lang, basic o complicated ang design ng aviary mo, basta ang mahalaga, nag-e-enjoy tayo sa ginagawa natin at ligtas yung mga aalagaan nating ibon mula sa mga predators. At eto na nga, nabalangkas ko na rin yung perimeter fence tapos may pintuan na rin. Mahalaga din ang istante o patungan ng mga cage. Gumamit ako dito ng angle bar na may sukat na 3/16 by 1. Base sa aking karanasan, nagkaroon kasi ako dati ng problema sa mga langgam dahil sa mahinang disenyo ng patungan ng mga cage.
Magkagulo pa to.
Sanhi nito, madaling makaakyat ang mga langgam, inaatake nila yung mga pagkain at nagiging peste din sila para sa mga alaga nating ibon. Kung titignan mo itong ginagawa kong istante, aminado akong medyo na-over-design ako dyan. Pero niremodel ko din naman iyan. Kaya ang maisasuggest ko, ang pagkakaroon ng tamang istante ay malaking tulong para ma-eliminate o mawala ang problema sa pesteng langgam. Para naman sa ganap na ito, gumawa na din kami ni Boy Marcus ng nest box mula sa mga ritasong plywood na may kapal na 1/2. Ang sukat naman ng nest box ay 8 by 8 by 10 inches. Circular wood cutter ang ginamit ko para mabutas yung plywood. Doon kasi dadaan yung mga ibon para magkaroon ng access sa kanilang nest box. Ito na ang naging setup ko ngayon habang naghahanap buhay, eh kahit papaano nasusunod ko pa rin yung kapritsyo na gusto kong mangyari. At kahit gabi na, itinutuloy ko pa rin yung paggawa ng nest box at iba pang mga gawain para matapos na itong aming project ni Boy Marcus na perimeter fence. Kasama na sa package ang paggawa ng nest box. At talaga namang napaka-supportive ni Madam, ipinagluto pa niya kami ng masarap na barbecue. Kahit maulan, eh nandiyan kami sa garahe para tapusin ang project kasi malapit na ang deadline at baka makompromiso pa yung mga alagaang ibon. Ito na nga ang grand finale, ikakasa na ang pinto para tuluyan ng makumpleto ang perimeter fence project para sa mga alagaang ibon. At gaya ng dati, ino-overtime ko pa din pagkatapos maghanap buhay ng buong araw. Sulit na sulit din ang pagod dahil sa magandang progreso na natatapos para sa aking project. At ito na nga yung pinaka-moment of truth. Hello guys, sa wakas natapos ko na din itong pinagkakaabalahan kong perimeter fence para sa mga magiging bagong alaga. Ito nga yung African Love birds. So, ilang gabi din akong pinupuyat ng project nito kasi after ng duty dun sa aming pwesto, eh ito naman yung inaatupag ko para matapos kasi may deadline. Ang deadline nga eh ngayon. So bukas bibiyahe kami at Sabado na siguro no, pag makarating na kami dito, makakarating kami dito ng Sabado at dala-dala na namin yung mga African Love birds. So tuturk muna ako kayo dito sa aking ginawa para maging safe yung mga aalagaan namin African lovebird nga. So itong mga materyales na to eh, mula sa mga scrap na materyales. Itong gumamit ako dito ng tubular na 2x3 tsaka 2x2. Ito rin eh GI pipe na 1/2, hindi na ito scrap. Maski rin itong stand na ito eh, 3/16 by 1 na angle bar. So hindi na rin yan scrap. Pero itong hog wire eh, scrap to mula sa excess ng ginawa naming bakod. Okay, kung mapapansin ninyo, itong hog wire na to eh pino. Pero ang ginawa ko dito eh pinagdoble ko na lang sila. Kasi nga ang hog wire eh malalaki ang butas. So ito, malalaki ang butas. Kaya nung dinoble ko na sila, pinagpatong ko, tsaka pinagpatong ko, kaya naging ganito ng itsura. Yan, tingnan natin. So ito na ngayon yung ating pinagpatong na hog wire. So, mas pino na yung butas at maski yung ulo ni Brownie, yung maliit naming aso, eh hindi na siya dyan makakapasok ng basta-basta. So ito rin yung ginawa kong nest box. Hindi pa natatanggal yung rivet, pero konting modification na lang yan. Okay naman siya, diba? So nag-struggle ako dito na butasin kasi yung pambutas na ginawa ko eh yung barena. Kasi yung barena eh na-overuse na, kaya hindi na siya nag-function ng maayos. Tinapos na lang niya yung tatlong butas na yan. So ayan guys, tingin ko safe na safe naman dito yung mga African Love birds, mga bago nating aalaga ang African Love birds mula sa ating mga pet na mga aso na si Scouty, Brownie at saka si Mixi. Titignan natin kung gaano katibay itong ginawa ko, kung mababypass ba nila itong safety net na ginawa natin para sa ating African Lovebird. Samahan ninyo ako guys sa journey ng pag-aalaga ng ibon at i-enjoy lang natin ang ating pag-aalaga. At tingnan natin kung hanggang saan tayo makakaabot sa pag-aalaga ng ating mga ibon. Okay guys, kung bago ka pa lang dito sa aming channel, please like, share, and subscribe. At huwag mo na rin ipagkait na pindutin ang bell icon para lagi kang updated sa mga susunod kong i-upload na video. Bye-bye!